Hi, magandang umaga sa inyo, mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi, mga kasawi. At syempre, magbabasa tayo ng ating mensahe. Ayan. Idol, pwede ba ma-request ng topic? Kasi ang asawa ko umalis ng madaling araw. Sabi niya may kailangan daw siyang tapusin na trabaho. Tapos, kinabukasan pa bumalik. Problema ko, idol, siya pa ang galit sa akin. Tinanong ko siya, ano sa tingin niyo po, idol? Please, patulong naman, ano ibig sabihin nun? So, ang asawa niya daw ay umalis ng madaling araw, ang isang babae. Tapos, pagkabalik ay kinabukasan pa. Tinanong niya si asawa, eto pa daw ay galit. So, ano ibig sabihin ba? Sabi ng ating sender na isang lalaki. At syempre, magbibigay tayo ng opinion kung ano bang ibig sabihin nito. Sa akin, mga kasawi, bilang babae, ganito lang yan kasimple. Kapag kang isang babae umalis sa madaling araw, maniniwala ka ba na may trabahong tinatapos ng madaling araw? 'Di ba wala naman? 'Di ba ang regular naman na pasok ng mga tao, 7, ganyan, ng umaga or 8, 8:30, depende po sa opisina kung ano ang pagbubukas ng kanilang mga trabaho. Pero kapag ka madaling araw, magtataka ka na kasi hindi na ito kapanipaniwala kapag ka umalis sa'yo yung asawa mo, then kinabukasan pa itong bumalik at nagalit pa siya sa'yo. So, ibig sabihin, isa yan sa mga sign na may lalaki na yung asawa mo. Kasi kung hindi totoo na may lalaki ito, dapat mahinahon at maayos na sumagot sa'yo. Pero kung siya pa yung galit, ibig sabihin nun ay talagang ayaw niyang pag-usapan yung ginawa niya na pag-alis at pagbalik niya. So kasi dahil guilty siya, mga kasawi, at hindi lang yon dahil kapag ka nirebisa mo at tinanong mo siya, malalaman at malalaman mo kung saan siya pumunta. Kaya ang ginagawa niya para siya ay makalusot ay talagang galit-galitan siya sa'yo para hindi mo na siya tanungin. Siyempre ikaw naman nagtitimpi ka. Ayaw mo na mag-away kayo na mag-asawa at alam mo naman na mahal na mahal mo ang asawa mo. Siyempre ikaw yung mag-a-adjust sa kanya kahit ang dami mong sasabihin, ang dami mong tatanungin kung saan ba siya galing, sino ang kasama niya, ano ba yung trinabaho niya ng madaling araw, 'di ba? Siya pa yung galit sa'yo. Siyempre para sa akin, mga kasawi, mas maganda na manmanan mo ang asawa mo kung ano ba talaga ang ginagawa niya sa bawat araw. Sino yung nagiging kasama niya. Pwede kang mag-research o pwede mong bantayan yung asawa mo na hindi niya nalalaman kasi para mahuli mo siya sa akto. Kasi kapag ka hindi mo ito, hayaan mo lang na ganito ang gawin sa'yo ng asawa mo, mangyayari magugulat ka na lang baka sumama na siya sa kanyang lalaki kapag ka ganito yung kanyang ginagawa. Kasi nga mas lalo mo siyang tinutulak sa lalaki kapag hindi mo siya kinonfirm at hinahayaan mo lang kung ano yung ginagawa niya sa bawat araw. Kailangan mapagmatsyag tayo, mga kasawi, para naman nalalaman natin kung ano yung mga ginagawa ng mga asawa natin at kung saan ba sila pumupunta at sino ba ang mga nakakasama nila. Mahalaga na nalalaman natin kung sino-sino kasi para naman nagiging aware tayo sa mga kinikilos nila at aware din siya na meron ka ng idea, mga kasawi. Para sa huli ay Mahuhuli mo na yung asawa mo. So yun lang mga kasawi yung ating suggestion. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.